Maituturing na pang-iinsulto para sa mga Duterte ang naging pahayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na nais itong makipagkasundo sa kanila. Ayon ito sa isang dating opisyal ng gobyerno. Bakit? Alamin ang buong detalye mula sa report ni Almar Forsuelo, exclusive.
<laughs> Patawa-tawa naman yan. Alam mo, eh, ika nga,
Ito ang naging prangkang reaksyon ni dating National Defense Secretary Norberto Gonzales sa eksklusibong panayam ng S M N I News kaugnay ng pahayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na nais nitong makipagsundo sa mga Duterte. Matatanda ang sinabi ni Marcos Junior na ayaw na daw niya ng gulo at kaaway. Pero para kay Gonzales, insulto lamang ito sa mga Duterte.
ika nga,
Paliwanag pa niya, bakit pa makikipagsundo si Marcos Junior sa pamilya Duterte kung naipakulong na nito ang dating Pangulo at may nakaambang impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte. Para kay Gonzales, malinaw na isa itong anyo ng pambabasto sa pamilya.
huwag mo naman gawing tanga yung mga, yung mga, <laughs> sabi mo, willing ako. Pagkatapos mong ipa-arrest yung tatay, o i-impeach mo pa. Tapos sabi, hindi, kasundo na lang tayo. Mahirap yan. Ika nga, inaapi mo na, huwag mo nang insultuhin pa. Kasi lalo lang na magagalit yan. Huwag,
Dahil dito, payo ni Gonzales kay Pangulong Marcos Junior, itigil na ang pagkukunwari at huwag nang magbalat kayo at kunwari naghahangad ito ng pagkakaibigan. Lalo na kung ang kilos naman niya ay malinaw na salungat sa kanyang pinagsasabi.
kung may gagawin siya, tuloy niya na. Huwag yung kunyari, friendly siya. Dapat kung may gusto siya, may binabalak siya na para ibagsak yung kalaban niya, linawin niya at ituloy niya.
Wala pang opisyal na pahayag mula sa kampo ng mga Duterte kaugnay sa panibagong pahayag ni Marcos Junior Sa kabila nito, matatandaan na nauna nang iginiit ni Vice President Sara Duterte na hindi siya ang klase ng taong pumapayag sa areglo, lalo na sa mga taong anyay ng gulo sa kanya at sa kanilang pamilya. Para sa Diyos at sa Pilipinas, kung mahal, Almar Forsuelo, S M N I News.